Surprise! It's a burger and a melon juice just for you, baby loves!
Kahit jud kay kag ulo ha. Ambi para gud na. Ambi na, ambi, ambi na.
<laughs> Ngano di ka, baby loves? Sige lang, ma-realize ra gyapon nimo ni Pon. Naa ba ka di akong baby loves, no? Nagdala jud kog pang peace offering ba kay kabalo jud ko nga nasuko siya sa ako ah. Nagpagwapa na baya jud kog maayo para lang gyud maibog siya sa ako ah. Ang mga make-up ni mama ako yung gigamit para gwapa ko. Bidaw be, basig naa siya ron diha kay wa man roy klase kay Sabado. Mingaw lagi kay ilang balay, murag walay tao. Nagdala baya kog burger para sa iyaha. Duha baya ni kabuok para tagsami. Eee!
Kinsa man eh? Jesus ko, Ginoo.
Hmm? Hi, Berto!
Ha? Ngano man ay imong nawong?
Pretty no? Nag-makeup ko para sa akong baby loves.
Unya, gwapa na ka ana.
Oh, one hundred percent. Maibog na siya nako. Tay sabi, asa di akong baby loves?
Ngano naman pod, nangita na pud kag samok?
Wala man, mangayo gani kog sorry no. Oh, face offering burger.
Palakpakan, nag-effort oh.
Alangan, love ko kay nako siya. Mag-effort jud ko. Asa man ron siya?
Taysa kadali, adtuon sa nako.
Eee, I'm so excited. Maghinungitay gid mi aning burger. Plus, maibog siya nako kay gwapa na kay ko.
Nagunsa naman po ka dire?
Hi, baby loves!
Hay nang naong nimo. Tanawa nang naong nimo, mura kag iring sungkaban. Taysa para gud be. Di ba niingon ko nga ayaw nagbalik dire? Ngano nibalik naman pud ka?
Sorry na! Oh, woo! Na ako'y surprise!
Surprise. Unsa naman po na?
Three, two, one, surprise! It's a burger and a melon juice just for you, baby loves!
Basig kinawat na po na nimo ha? Madamay na pud ko.
Unsa day ka, baby loves, nga dili man ako ni kinawat, pinalit man ako ni. Buy one take one baya nino. Gibuak baya nako akong alikansya ha para makapalit kog burger para sa imuha.
Gahiya gyud ulo nimo oy. Unsaon man gyud ka para di na ka mobalik dire?
Unsa man gyud ay buhaton nako, baby loves, para sugton ako nimo?
Kabalo ka unsay gusto nako? Ayaw nagpakita nako kay bati kay kag nawong. Ug isa pa, wa ko'y gusto nimo.
Bahalag wala kay gusto sa ako ah, basta love kay tika.
Gahi jud kay kag ulo ha. Ambi para gud na. Ambi na, ambi, ambi na.
Yehey! Gidawat na niya!
Oh, kay ako man dawaton.
<laughs> Ngano di ka, baby loves? Sayang kaayo ang Sprite.
Imo rang giyabo sa akong naong.
Unya, mobalik pa ka?
Grabe na ba yan ako gifford sa imo ha? Pero maura na imong iyong kabalo sa ako ha. Gibuhak pa naman ako akong elegansya.
Uli na didto, ayaw nagbalik diri kay samo kay kas akong kinabuhi.
Sige lang, ma-realize ra gyapon nimo ni Pon. Taysa, ang burger ambe. Ang pina, oh, imo na na. Gibuhat sa malutan ako ang tanan. Pero nga nang iya kong ipasakitan. Bahala siya, mukhaon na lang ko. Bahalag na sakitan. Basta busog lang.